Hello, beautiful people! At ayan na nga for today's video. Back to normal life na naman tayo pagkatapos nyo ako makita naka-makeup, naka-bihis at nagfa-fun, fun, fun sa labas. Eto, dito na naman tayo sa ating mga dating gawain bilang nanay. Di talaga tayo mawawala ng mga gawaing bahay. Kaya ayan nga, pagkatapos kong maglaba, maglinis ng bahay, magpakain ng anak, at kung ano-ano pang ginawa at tinapos sa loob ng gawaing bahay, ay eto naman ang aking napagbuntunan, ang aking dalawang alaga. Ayan nga, si Cooper nga ay wala ang kanyang lola, kaya kinuha natin siya sa kabila dahil wala rin ang kanyang papa at walang magbabantay sa kanya. Kaya ayun, naisipan ko nga siyang kunin ulit para dito muna siya sa bahay para may magpapakain naman sa kanya. Kaya lang itong si Cooper ay talagang galit na galit lagi kay Ate Lilo, lagi silang magkaaway. Buti na lang mabait itong si Lilo at hindi naman talaga siya pinapatulan. At ayun na nga, for today's video, pagkatapos kong gumawa ng mga gawaing bahay, ay ayan, nilambing-lambing ko muna ang dalawa. At si Cooper ay talagang attention seeker yan. Kailangan ay yayakap-yakapin mo siya at kakargahin mo siya. At ayun naman si Lilo ay mabait at masyadong mapasensya na talaga siya kay Cooper kaya hindi niya na nilalabanan si Cooper. So ayan, ganyan guys ang ating buhay sa araw-araw. At next week guys, abangan nyo ang dami-dami kong alaga dito sa bahay dahil yung friend ko, dadalhin niya dito sa bahay yung kanyang mga anak-anakan din at sila'y aalis kaya walang magbabantay. So akin muna sila. Marami akong ampon for the next week or for next week. Kaya ayan guys, eto na nga, hindi ko na nga sila mapaano-ano guys. O ayan, pinapanood ko sila ng TV, kung ano-ano na lang. Para ka nag-aalaga ng bata. Pero alam mo, ang sarap talaga nilang kasama kasi super talaga sila mag-love-love. Kaya lang yan si Cooper, super, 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 super talaga din ang likot niyan. At ayan na nga, kahit karga-karga ko, gusto talaga niyang bumaba dahil aawayin niya si Ate Lilo niya. Talaga naghahabulan sila kanina pa, kaya hindi ako matapos-tapos ng aking paglalaba agad dahil sa kanilang ginagawang harutan. At ito naman si Lilo'y bantay na bantay namin dahil itong si Cooper ay lalaki siya. So mahirap na, baka tayo magkaapo agad ay hindi po pwede dahil si Ate Jean ayaw niyang magbuntis si Lilo. Kaya ayan, ingat na ingat namin yung dalagang yan. So ayun na nga, ayaw nila manood ng TV. Kaya ayan, binantayan ko muna sila at nilaro-laro at nilambing-lambing. O diba, ganyan na ganyan ang itsura ng mga nanay sa loob ng bahay. Mamaya tayo mag-aayos ng ating sarili dahil for tonight ay meron na tayong trabaho at back to